Hello, good afternoon. Happy Thursday. So may nagtanong na isang follower na kung mabubuhay daw ba ang isang vocational trainee sa tinatanggap niyang salary or vocational training fee dito sa Germany. So, let's take for example, ang aking anak ay kumukuha siya ng HRM dito at ang kanyang monthly net pay ay 850. So, bukod dun sa kanyang Ausbildung o vocational training, meron pa siyang mini job na every Sunday at siya ay kumikita ng 450. So, 850 plus yung kanyang trabaho, 450. So, meron siyang 1,300. So, nabubuhay siya kasi ang kanyang bahay, ang upa niya sa bahay at lahat-lahat na bahay, kuryente, gas at saka internet ay 450 ang bayad niya. So meron pa siyang 850. Yung kanyang ticket, 58 euro. So, bali ang kanyang gastos monthly na ay 508. Tapos ang kanyang grocery, sabihin na lang natin 200 a month. So, 700 na yon. So, may natitira pa sa kanyang kinikita. Kung yung kanyang 850 na vocational training fee, so may natitira pa doon kasi ang kanyang gastos lang monthly, pagkain, bahay, at saka yung kanyang ticket ay mga 750. So meron pa siyang 100 euro na natitira. Plus yung kanyang trabaho na 450 din a month. So at least meron pa siyang 500. Kaya nakakapagbakasyon pa sila sa iba't ibang panig ng European countries o European Union katulad ng Italy, Spain. Nakakapunta rin sila dun sa mga malalapit na countries dito sa Germany katulad ng Austria, Switzerland, Belgium at saka Netherlands. Nakakapunta pa sila doon. Mga vocational training lang yan, trainee lang yung mga yan. Kaya kung ikaw ay practical, matipid at masipag dito sa Germany, kahit ikaw ay nag-aaral pa lang ng vocational dito, mabubuhay ka na ng sarili mo. Katulad na lang ng aking anak at ang aking pamangkin, hindi ko na sila sinusuportahan. Hindi ko na sila binibigyan ng pera. Nagbibigay na lang ako minsan ng pagkain kapag ako ay nagluto ng marami. Yun na lang ang aking pinakatulong sa kanila. Pero sa kanilang pang-araw-araw na pagkain, hindi. So paminsan-minsan ko lang silang tinutulungan. Kaya kung masipag ka dito at practical ka at alam mo yung limitasyon ng iyong paggastos o alam mo yung kung hanggang saan ang abutin ng pera mo, mabubuhay ka talaga.
Yun lang. Bakit ayaw?